At so yun mga pare ko, no, welcome back po muli sa ating YouTube channel. So for today's video nga pala, as you can see, meron tayo ditong hawak na plano. So ngayon, ito yung ituturo ko sa inyo kung paano basahin yung isang buong plano mga pare ko. So, at kung hindi ka pa nag-subscribe sa aking channel, huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe at pag-click na rin ng bell button para updated ka sa mga susunod ko pa mga video tutorial na i-upload. So huwag na natin patagalin. So tara, simulan na natin. So yun mga pare ko, no? As you can see, meron tayo itong isang buong plano. Ito po ay wala pa pong bawas. Buo po ito, kumpleto pa at wala pa pong na hihiwalay kahit isang page mga pare ko. So ngayon, ito yung i-share ko sa inyo kung paano basahin itong isang buong plano. So bali sa isang buong plano para mga pare ko, no, ay meron siyang apat na packages. Nandito na yun yung architectural, structural, plumbing, at saka electrical. So ngayon, ituturo ko sa inyo lahat kung paano basahin yan, yung mga importanteng nilalaman lang ng yung plano mga pare ko, no? Yan yung ituturo ko sa inyo ngayon mga pare ko. So ngayon, as you can see dito, ayan. Sa isang buong plano, una yung makita yan kung saan itatayo yung project at isang building. Meron siyang address kung saan siya ilalagay, saan siya itatayo. So bali ngayon, next page tayo. Ngayon, makita ko naman dito sa sunod na page yung index of drawing. Yan, makita yung general, ayan. Sa architectural, structural, general naman, electrical, plumbing. So ngayon, next page tayo mga pare ko, no? So dito sa third page natin, dito natin makita yung perspective, yung ibig sabihin po niyan ay yung itsura ng building, yan, na itatayo natin sa isang lugar. So ngayon, ang gumawa naman nito mga pare ko, no, ay architectural. Ayan, dito pa natin na makikita. Ayan. Pag may ER, ibig sabihin po niyan is architectural. Ayan, next page tayo mga pare ko, no? Dito naman sa next page natin, makikita natin dito yung floor plan. Yung ground floor plan at saka second floor plan. At ang gumawa rin nito mga pare ko, no, is architectural. Ayan. Architectural po siya mga pare ko. So next page tayo. Ayan. Dito, yung mga elevation naman ng itatayong building natin. Ito siya. Yung front elevation at rear elevation. Harap at saka likod. Architectural din po yung gumawa nito mga pare ko, no? Ayan. Pag may ER, architectural po yan. So next page tayo.
Ayan. Elevation pa rin dito mga pare ko, no? Yung left elevation at saka right elevation. Bali yung gumawa rin nito is architectural. Ayan. Page 4 natin. Architectural. Pag may ER, ito lang yung importante natin mga pare ko, no? Ito lang yung titingnan natin sa may baba. Pag ER, architectural po yan. So next page tayo. Ayan, dito. Dito sa architectural, dito rin. Architectural rin to. Meron signage detail. Ayan, ito yung signage niya. Ayan. Yung Barangay Hall, Surigao City. Ito yung signage niya mga pare ko. Yung laki ng signage, kung ano yung kapal. Dito natin makikita sa architectural plan mga pare ko. At dito rin pinapakita dito yung section through XX. Ito yung labas. Labas ng ano natin, ng buong building. Yung may mga bintana na siya nakalagay. Meron na siyang beams, ayan, column, steel truss. Tapos sa section through YY naman mga pare ko, makita dito yung loob. Yan, loob. Yan po yung section through YY. So next page tayo. Ayan, dito naman yung schedule of doors and windows natin. Ayan po siya. Architectural din po yung gumawa na ng mga pare ko, no? Ayan. Nasa architectural po siya. Nakapackage po siya sa architectural. Dito natin makikita yung anong laki ng bintana, ano yung sukat ng pinto, ano yung sukat ng bintana, laki, haba ng pinto, laki ng pinto. Dito natin makikita sa architectural plan. So next page tayo. Ayan, dito naman sa ayan, reflected ceiling, ramp detail, ayan, plant box. Dito natin makikita sa architectural pa rin yan mga pare ko, no? Ayan, ER. Architectural pa rin po yan. Yung reflected ceiling, ayan, layout. Yan yung makikita natin sa reflected. Yan yung makikita natin sa reflected ceiling mga pare ko. Ayan siya. Ayan. So next page tayo. So dito naman, architectural pa rin yung gawa. Dito na makikita yung roof plan, stair detail, detail ng hagdanan. Yan yung flagpole natin, ayan, detail, flagpole detail. At yung hagdanan natin, kung ilang steps yung gagawin nating hagdanan. Ayan, ayan po siya. Kumpleto yan mga pare ko, no? So architectural pa rin po yung gumawa nito. So dito next page tayo.
Ayan. Dito naman sa foundation layout ng mga pare, roof beam, mga foundation, at mga schedule of reinforcement natin. Dito natin makikita sa structural plan mga pare koy. Structural po dito mga pare koy, no? Yung foundation, roof beam, mga butas, mga hukay, laki ng hukay, laki ng beam. Dito yan sa structural. So next page tayo. Ayan. Dito naman structural din gumawa. Dito makikita natin yung roof framing, second floor, steel truss, yung mga anchor bolt natin. Ayan. Yung anchor bolt natin. Nakikita natin dito natin makikita mga pare ko, no? Yung design ng ano natin, saan tatama yung mga truss natin, steel truss. Tsaka meron na siyang parapet. Ayan po siya. So next page tayo mga pare ko, no? Dito naman structural din yung mga schedule ng reinforcement slab natin. Slab reinforcement. Two-way slab at saka one-way slab. Ayan po siya mga pare ko, no? One-way slab, two-way slab. Dito natin yan makita sa structural plan. So ayan, next page tayo. Stair detail. Ayan, structural pa rin niya po yan mga pare ko, no? Dito, hagdan, hagdan. Yan, steps, design ng steps. Kung anong haba ng ano, steps, at saka taas. Yung foundation ng ano natin, foundation ng hagdanan. Dito natin makikita sa structural plan. Dito naman, electrical. Electrical. Ito po yung electrical mga pare ko, no? Ayan. Pag EL, electrical po yan mga pare ko, no? Ito po siya, electrical lighting layout, electrical lighting layout. Yan. Ito na makikita yung mga layout ng mga ilaw natin. Ayan. Yung mga ilaw niya, ayan. Yan po yung mga ilaw. Ayan po siya. Ito yung linya ng mga ano natin, mga wirings. So next page tayo. Electrical pa rin po ito mga pare ko, no? Pag may EL ganyan, makita natin sa baba, EL, electrical po yan. So ngayon, dito rin makikita natin yung mga aircon, switch, ito yung aircon, mga outlet. Dito natin makikita yan mga pare ko, no? Sa may electrical plan. Ayan po siya. Next page tayo. Ayan, electrical pa rin. Nakita rin yung single line diagram. Computation of wirings. Ito po siya mga pare ko, no?
So next page tayo. So ngayon dito is plumbing. Dito natin makikita yung sanitary layout ng ground floor tsaka second floor. Ito makikita yung mga ano natin, no? Mga sanitary, yung mga PVC na iniabang natin sa mga may mga CR natin. Ayan po siya. Diretso septic tank, ayan. Clean out, riser. Yan, dito natin makikita sa may PL, anan, plumbing. Plumbing mo ibig sabihin yan PL mga pare ko, no? So next page tayo. Ayan. Last page na to mga pare ko, no? So dito is PL pa rin, plumbing pa rin. Dito, napapasok. Bali dito sa plumbing plan, pasok dito yung septic tank natin, water closet detail, mga ano natin, mga water meter. Yan, yung mga metro ng mga tubig natin. Tapos water closet detail. Ito yon yung ano natin, no? Yung mga inidoro. Dito rin, catch basin. Bilong din siya sa plumbing. Ayan po siya mga pare ko. Ito yung mga gagamitin nating mga PVC. Meron tayo ditong number 2, number 4, tsaka mga Y, reducer, P-trap, tapos 45 elbow, 90 elbow. So, yan dito natin makikita sa plumbing mga pare ko, no? So, ayan. Sana po ay may natutunan kayo sa video natin ngayon mga pare ko, no? Hanggang dito lang muna yung video at maraming maraming salamat sa panonood.